One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng madaming hotdog. Dahil sa hotdog, eto ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So syempre marami tayong chika ngayon. Isa na dyan syempre yung pagdidesign namin yesterday ng entablado namin doon sa eskwelahan na nakakaloka kasi alam nyo ba, sobrang pagod na pagod kami yesterday dahil sa sobrang talagang binonggahan namin ng paggawa talaga ng stage. Talagang punong-puno siya ng mga flower at kung saan, ay nako, napahanga si PE teacher sa akin kasi sabi niya sa akin, ang galing ko daw pala mag-design. So para daw, gusto niya na daw ako maging asawa. Ganon! Sabi niya. Sabi ko naman sa kanya, syempre, para kang active ka sa paggagawa, yung mga pagpukpok-pukpok na mga, <laughs> alam mo yun, yung mga plywood. So ako naman, syempre, magaling naman sa pagdi-design. So bagay nga tayo, sabi ko, magsama sa isang bubong kasi parang mabubuhay tayo at magiging maganda ang ating tahanan. O, di ba? Tapos sabi niya sa akin, sana totoo. <laughs> Charot! Tapos nasabi ko naman, bakit hindi? O, di ba? Landi ko lang. Ay nako, yung mga pahagi niyang ganon. Pero oo nga naman, kung iisipin ko nga naman, no, kung kami dalawa ang magsasama, parang may tagagawa ako ng mga lababo pag nasisira, yung kubeta kapag nasisira. Kasi magaling siya sa mga ganyan. Yung alam mo, masipag siya. Tapos ako naman, masipag naman ako maglinis ng bahay, magluto, yung mga ganon. O di ba, match na match kaming dalawa. Kaso ang problema, may iba siyang gusto. Charot! So, yun, ang landi ko lang. Anyway, so ito na nga, marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga na talaga naman, ay nako, maniwala kayo. Kasi maiinis kayo sa mga chika natin today. So, wag na natin patagalin para una natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato natin sa Mr. International na si Austin Cabatana? Tingin mo ba siya ang mananalo dito sa competition dito sa Mr. International version Philippines? <laughs> O, di ba? Kasi kaya ako sinabing version Philippines. Una, Kasi, ewan ko ba, dalawa ang Mr. International. Meron sa Thailand, meron din sa Pilipinas. Sabing ganon, ipinamana daw ng totoong may-ari nito dito daw sa Pilipinas. Pero ang totoo naman daw ay dito daw sa Thailand. So ito nga yung Mr. International na naganap tong nakaraan lang kung saan nanalo ang Thailand. Pagkatapos ngayon, this coming October, magkakaroon uli ng Mr. International naman sa Pilipinas. Ito naman yung version ng Pilipino na may-ari. Tapos sabi ko, eh di sana kung ganyan, iniba na lang nila yung title. Kumbaga parang naglagay na lang sila ng mga extra chubachenas. Halimbawa, International Man in the World. Ganon! Yung mga ganong eksena. Kaso hindi eh, Mr. International din. So ngayon, dyan nga lalaban si Austin. Akala ko nga itong si Austin lalaban dito sa Thailand. Kaya sabi ko, yung bongga. Pero, eto nga ang chika, kung may nanalo dito sa Thailand, <laughs> syempre, hindi rin imposible na si Austin naman ang manalo dyan sa Pilipinas. O, di ba? Tapos, pag nanalo na si Austin, gusto ko mag-compete si Mr. Thailand at saka si Mr. Philippines. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. So, ang tanong, may ipapadala ba na Mr. Thailand dyan sa Mr. International na Philippine version? So, yun yung abangan natin kasi nagpadala tayo sa Thailand ng kandidato natin dito para sa Mr. International. Oh, so, yun ang abangan natin. Nakakaloka. Windang naman talaga ako. Pero kay Austin, syempre, mas nawiwindang ako sa kanya sa ganda ng katawan niya, sa ganda ng mukha niya. Alam niyo yon, gusto ko siyang maging asawa. Charot! So, yon. Feeling ko naman, mananalo to si Austin kasi parang ang lakas talaga ng laban ni Austin. Sa totoo lang, malakas din yung appeal. Kumbaga, kung si Thailand na nanalo dito, si Kim, kung titignan mo siya, total package, charming, and then talagang alam mo yon, may laban. So, dito naman sa Pilipinas, ito yung parang masasabi mo pang Mr. International talaga. At kung silang dalawa ang maglalaban, ay nako, bongga. At kung sino pipiliin ko sa kanilang dalawa, parang gusto ko pa rin si Austin. Charot! So, yun. So, pwede ba silang dalawa na lang? Kasi parang ang swerte mo, no? Pag naging jowa mo yung dalawang yan. Ako kasi parang gusto ko kasi yung height ni Austin. Tapos, yung ganda ng katawan. Ito naman kasi si Mr. Thailand, parang ito yung jowa materials na parang, mamahalin mo siya ng bonggang-bongga. Pero si Austin kasi parang alam mo yon, iba din yung datingan. Parang ang yummy lang. Charot! So, ito na. Sumunod na Para sa sumunod na chika, sabing ganon, Mama Sam, noong 2018 sa Miss World, ang Mexico ang nag-title at first runner-up naman ang Thailand. Tapos noong 2019, after a year, ang Thailand naman ang nag-title sa Miss International at first runner-up naman si Miss Mexico. And then, ngayon 2023, tingin mo Mama Sam, sino kaya ang kakabog sa Miss Universe? Si Miss Thailand or si Miss Mexico? To be honest, nakakaloka yung ganda ng dalawang kandidatang to. Kumbaga parang iba ang ino-offer kasi ni Miss Mexico, iba din yung ino-offer ni Antonia. Ako kasi, kung titignan mo, in terms of beauty, real beauty talaga ha, walang halong bias, mas maganda talaga si Miss Mexico. Hindi ko pa siya nakikita sa personal, pero parang feeling ko, yung beauty na meron siya ay talaga namang kakabog at talaga namang masasabi ko, real beauty. Tapos, bukod doon, syempre matangkad, sexy. Kaya lang, sabi ko nga, na medyo na-disappoint lang ako sa performance niya, yung nakita ko na nagrampahan tong mga Latinas. Pero, naniniwala ako pagdating sa communication skills, the way kung paano siya magsalita, ay kakabog naman ang pambato ng Mexico. So, nakita ko yung palabas noong sa Miss Earth, nakita ko yung laban niya noon sa Miss Earth, parang sabi ko, ay magaling din talaga. And then si Antonia Porsild, syempre don't underestimate yung kakayahan naman niya pagdating sa communication skills. Beauty, ano doon yung parang Asian beauty. Pero kasi nakita ko na siya ng maraming beses eh. Hindi ko masabi na sobrang ganda, pero pagdating sa personality, talaga namang masasabi ko, sobrang bait ni Antonia Porsild. Walang halong chika, walang halong biro. Talagang masasabi mo, in character talaga, mas better talaga itong si Antonia Porsild. Pero pagdating sa communication, parang I think, talagang kakabog din ang communication skills nito ni Antonia Porsild dito sa Miss Universe. So, abangan na lang natin. Pero para sa akin, in terms of talaga yung masasabi mong total package na pang Miss Universe, I go for Miss Mexico. Ay! So, yan. Nakakaloka. Kasi parang feeling ko, kung beauty queen talaga ang hinahanap nila at talagang titignan mo yung kabuuan, syempre, nandoon pa rin to kay Mexico. Kasi maganda naman talaga si Mexico. But, sabi ko nga, may laban din naman kasi talaga si Antonia Porsild. So, yun yung abangan natin. So, ang ano yan, bakbakan yan sa Miss Universe. So, tingnan natin kung sino magta-title sa kanila. Pwede din wala. <laughs> Charot. So, yun. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss World Beauty, rarampa sa Pilipinas. Anong masasabi mo dyan? Eh di bongga. So, why not? Di ba? So, nakita naman natin na parang nagpunta na yata dyan si Miss Earth.
Si Miss International, si Miss Universe, and then ito na lang hinihintay natin, si Miss World. So gusto ko, sana pumunta din siya dito sa Thailand kasi ito na lang yata yung hindi ko nakikitang beauty queen. Kasi di ba si Miss Grand nagpunta na rin sa Pilipinas, nakita ko na si Miss Grand. Tapos nagpunta na rin sa Pilipinas si Universe, di ba si R'Bonney, nakita ko na rin siya dito sa Thailand. Tapos punta na rin dyan si Jasmine, si Miss International. So nakita ko na rin siya. Ito na lang talaga si Miss World na lang. Sana dumaan sila dito sa Thailand. So yan. Kasi di ba may Miss World? So sana dumiretso sila dito. So I'm so excited. So maganda yan na para makita din sila ng mga tao sa Pilipinas. Kasi talaga naman, di ba, barbihan talaga ang beauty nito ni Miss World. So yon, I'm so excited. Gusto ko yan. At eto nga ang chika, dalawang reyna nagsama sa iisang activity para sa Smile Train. Anong masasabi mo? Nandito nga si Miss Supranational 2023 at saka si Miss Universe. Ang masasabi ko dyan, ang bongga. So may tanong nga sa akin, Mama Sam, no, sayang, no, sana si Pauline sana ang nanalong Miss Supranational para siya yung kasama ni R'Bonney dito. Ako, to be honest, yan din yung naisip ko. Pero kasi parang feeling ko, kaya nandiyan si Supranational kasi di ba yung mga Latinas candidates sa Miss Universe, inimbitahan nga nila dyan sa Miami para sa promotion ng Smile Train. So ang feeling ko, kaya nandiyan si Supranational kasi Latinas din siya. Tapos ayun, parang inimbitahan kasi Supranational Queen, o, di ba? So siguro kung si Pauline din, hindi ko lang alam kung may imbitahan siya or hindi. But sayang, nanghihinayang ako kasi sayang, no? Sana si Pauline na nga lang yun nandiyan para bongga. Gusto ko yan. And then, ayun nga. So, ang Supranational, no, in fairness sa kanila, meron din silang mga activity talagang ginagawa. Hindi katulad ng Miss Grand na parang wala namang masyadong ginagawa. Charot. <laughs> Ang akin siguro, ang bongga lang kasi nakasama niya nga si R'Bonney, di ba? Parang kung iisipin mo, Miss Supranational saka Miss Universe. So, syempre, level up dito ang Supranational kasi kasama niya yung Queen ng Universe. Di ba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa national costume ng pambato natin na si Chris Go dito sa Miss Aura International? Panalo ba? To be honest, nakikita ko naman itong si Chris Go ay talagang palaban. Sa national costume pala na suot-suot niya, ay talaga namang masasabi ko naman, ayaw magpaawat ng lola mo. Talagang lumalaban at umaora ng bonggang-bongga sa Miss Aura International. In fairness, no, hindi siya ganong katangkadan. Maliit lang siya, typical na Pilipina beauty na talagang masasabi mo na ano, na parang ang ganda-ganda tignan. Kasi para sa akin ha, yung iba kasi na sa sinasabi nila, naku, ang liit naman ng pambato natin. Pero masasabi ko din naman na talagang true Filipina beauty ang nakikita ko sa kanya dito sa competition ng Miss Aura International. Yung kulay, yung ganda ng mukha, plus nakikita mo na talagang palaban talaga yung the way kung paano siya tumayo, tumindig, yung alam mo yun talagang yung beauty niya kapag naaayusan, sobrang nagagandahan talaga ako sa kanya. In fairness naman kay Miss Aura, kay Chris Go, kapag nakita mo yung beauty niya, sobrang pumapalo ng bonggang-bongga. Plus, nandoon, nakikita mo talaga yung mga nerves niya na palaban, di ba? So yun, so natutuwa ako sa kanya kasi ayaw magpakabog, ang ganda ng national costume at talagang masasabi ko, ikaw na. <laughs> Charot! So yun, so in fairness sa kanya, talagang prepared din ang lola mo. So gusto ko yung looks niya, the way kung paano siya tumingin, kung paano siya tumayo, and then kung paano niya dalhin yung national costume. Nakikita ko sa kanya na isang warrior na talagang palaban sa competition na to. So doon naman sa naliliitan sa kanya, it doesn't matter kung maliit siya, basta ang importante yung performance level. Baka naman si Winwin, di ba kinabog nga yung mga Latinong matatangkad? Hindi naman ganun katangkadan si Winwin. So trust lang tayo dito sa pambato natin sa Miss Aura at suportahan natin siya. So, yon. At para sa sumunod natin, chika, Megan Young. Sobrang ganda pa rin after 2013. So, nakita natin ang beauty ni Megan Young na talaga namang fresh overload pa rin, na parang hindi tumatanda. So, kung sakasakali, Mama Sam, sasali daw siya sa Miss Universe, tingin ko daw ba ay mananalo itong ating Miss World? To be honest, kung sakasakali lang ha, kasi 'di ba allowed na nga yung no age limit, tapos allowed din yung married na girl, married woman sa Miss Universe, why not, 'di ba? Para sa akin siguro, kung sakali lang sasali si Megan Young ha, hypothetical lang to. So ako, kaya niyang manalo sa Miss Universe. Parang feeling ko siya yung talagang dekalibreng kandidata. Kasi, sa totoo lang, si Megan kasi, kung naipanalo niya ang Miss World, sa sobrang tagal natin naghihintay ng winner sa Miss World, tapos si Megan yan yung nanalo, talagang sabi ko sa'yo, quality beauty queen itong si Miss Megan Young. Talagang masasabi ko na kahit siguro saan siya sumaling pageant, mananalo to. Kasi iba eh, yung ibinibigay niya, lalo na yung performance niya sa Miss World, I think talagang panalo. So ngayon, kung sasali siya sa Miss Universe, walang question. Sobrang winner para sa akin ha. So yon. So nakikita ko na Talagang kakabog talaga si Megan Young sa Miss Universe. Kumbaga parang the universe rather. So, kaya ni Megan Young manalo. Pero kasi syempre, Miss World na siya. Parang feeling ko naman, hindi naman siya sasali. <laughs> 'Di ba? So, yon. So, kasi hindi niya isusugal ang titulo na meron siya. And then, plus nandoon na syempre, yung produkto ng pagka-Miss World niya ay mananatili yun na forever na nag-iisa siyang Miss World ng ating bansa. So, hindi pa nga siya nasusundan eh. Kumbaga, hayaan na natin si Megan Young na huwag nang sumali sa iba pang pageant. Manatili na lang siya ng ating Miss World. At talagang grabe, sobrang laki ng paghanga ko dito kay Megan Young. Kasi so sobrang dami ba naman <laughs> lumaban, di ba? So, ano, si Megan Young lang ang nakapag-uwi ng corona sa atin. And then, ayun, kung sakaling sasali siya sa Miss Universe, para sa akin, panalo siya. Pero mas gusto kong wag na lang siyang sumali. <laughs> So, yan. Nakakaloka. Pero in fairness ha, kay Megan Young, kaya niyang manalo ng Miss Universe kung sakasakaling sasali siya. But tulad nga na sinabi ko, she is the best Miss World para sa akin. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chikahan natin? So, tingin ba ninyo kung sakasakaling sa laban si Megan Young sa Miss Universe, mananalo kaya siya? At ano naman ang masasabi mo sa national costume ng ating pambato dito sa Miss Aura International? And then, sa chika pa natin na si Miss Universe Thailand at Mexico, sino sa tingin ninyo ang mag-uuwi ng corona sa kanila? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.